ang dilig dalang lata sa punuan kagulay sa punuan talaga kagulay yan o paikot yan ay kagulay magandang hapon kagulay yan abono kagulay after harvest abono tayo yan

嗯。<A button. S 2> Yan kagulay Yung abono. Yan nagpa dilig na tayo ng abono. Yan. Si para mag makito. Gulay yan. Ha? Yan after harvest ganito yung forma niya kagulay marami pa rin nakalambitin na ah, maliliit yan kailangan natin babato kagulay alas tayo na ah abuno ano? si misis bali yung dilig nyan dalang lata sa punuan kagulay kuluan talaga kagulay yan o yan yan si marami ng maliliit dito sa gitna ah, di yan hindi mabalik ko yan tuloy tuloy lang nung sabado nakapag harvest kami 122 uh, 23 kilos tapos, kanina, 102. Yung habis namin. Tapos, abono kami. Ayan. Ayan na. Yung abono natin. Winner. oh, ano. Hindi pala pala tayo gumamit ng winner. Yung 16. 14. 14 sa omega. nilig natin kunaan parang bilis sa lumaki yung mga ito yan may alit ng gulay